Good morning! Ibang trip ngayon ni Hapon, Day. Hindi ko alam, Day, kung anong pinaghandaan niya, Day, at nagpunta kami dito sa may Airbase Museum, Day.
お父 さんど こ行くよ。
Nagpunta lang naman kami, Day, sa Japan Air Self-Defense Force daw, Day. Ay, ewan ko, Day, kung tama ba yung pagkasabi ko, Day. Museum man ata to mga inday. Matagal na ako nakatira dito sa lugar namin, Inday ba? Ay, ngayon ako nakarating dito, Day, ay. Hindi kasi ako mahilig-hilig sa mga ganito, Day. Oh, sus na ko, Day, si Hapon, Day, mahilig man siya sa mga museum-museum, Day, oy. Yun bang ginagamit ata ng gira sa mga kalawakan ba, Day, sa himpapawid ba nung unang panahon ba ng mga Hapon, Day? Eh, yun lang ang pagkakaintindi ko, pagkakaintindi ko mga inday.
はい、チ ーズ。終 わり。
Hindi ko alam kung totoo ba yung mga pagkakaintindi ko, inday. No, parang gano'n na rin mga inday. May mga year pa yan, day. May mga pitsa pa yung mga ginagamit nila, mga pang, ano ba ito mga inday? Ay, panggira ba sa himpapawid siguro to mga inday?
ここ先にいたっけ？
Ay, pagka-high-tech high-tech talaga ng mga Japan, inday. Kasi simula noon hanggang ngayon, day, marami nang nagbabago pala mga inday ng mga gamit nila, day, no? Pero hindi ko masabi, inday, kung anong mga klase mga gamit ito, day. Basta panglaban talaga ito sa gira, day ba? Ang nakikita ko mga inday, kasi klaseng ang lalaking mga eroplano mga inday.
だいね。
Dito sa baba, inday, ay pwede kayo magrenta, day ba, ng mga damit, day.
な んかいないやってるよ。
Meron din pambata, day.
<laughs>
Tapos nagpicture-picture kayo, day. Diyan sa mga eroplano din sa mga gilid-gilid, day. Malaki-laki din ito, malawak din itong paligid, day.
あ？
Tapos pag nagrenta kayo, day, para na kayong nakasakay ng eroplano, day.
どこ？違う。この洋 服がか借りて、そ こで借りて、自衛隊な、じ、今 子 供たちが 借りてるじゃん。
Kung sa baga ba mga inday, para na kayo mga Air Force, day. Kasi yung mga nagpupunta dito, day, nagririnta man sila dyan, day, oh. Tapos, day, nagpicture-picture sila, day. Tapos akyat-akyat sila sa ibabaw, day. Picture-picture, day. Akyat-akyat sila doon sa plano, day ba? Mag-drive-drive sila, day. Gusto ko rin sana mag-akyat-akyat, day. Sabi ko kay Hapon, magrinta ako, mag-akyat-akyat din ako. So, naisip ko, day, may mga batang di masupil din, day. Gusto din mag-akyat-akyat, baka mahulog, day ba?
上からも飛んじゃうだもん。
Nung nilibot na namin to mga inday, bigla man tong nagyaw-yaw si Hapon sa gilid ko dat. Ang sabi niya, grabe daw talaga yung mga Air Force ng Japan, day.
上走りたいね。
Hindi ko maintindihan, day, kung ano nakagrabe-grabe, day. Basta ang napansin ko lang, day, ay na-amaze ba siya, day. Tapos hindi pa talaga siya natapos, day. Sabi niya yung panganay daw namin ay gusto rin niyang ipasok din ni day. Nakakaluka man tong imahinasyon niya, day, oy. Mga isang oras talaga siguro mahigit kami nag-ikot-ikot dyan, day ba. Makikita mo lahat mga inday nung unang panahon pa ni Kupong-Kupong kung kailan nagsimula itong mga Air Force na ito, inday, hanggang sa kasalukuyan mga inday. Makikita mo mga inday kung ano yung mga ginagamit nila. Tapos mga inday, nung uwi na kami, inday, sabi ng mga bata, hindi pa sila napagod, ay gusto pa pumunta ng park, day. Eh wala namang pasok yan mga inday, hindi ko malaman kung Sabado ba yan, inday, o Linggo ba, basta inamag na yan dito yung video na yan sa gallery ko, day, oy. Eh dumaan na lang kami sa park, day, para magganyan-ganyan yung mga bata, day, oy. Matakot man ako magganyan-ganyan ginawa ng anak ko, day, oh. Hindi sila matakot, day. Mga bata dito, day, mahilig sa mga ganyan-ganyan, day, oy.